Magandang umaga mga idol. Tinitingnan ko yung aking mga tanim dito na okra, balanghoy, kamote, pipino, yung mga bell pepper, pichay, saka yung aking sitaw. Hindi na ako nagdagdag ng tanim mga idol kasi itong lupa na ito, nabili na. Nag-abiso na na wag na taniman. So itong buwan na to, July, uuwi daw yung may-ari dito, nakabili. So may nagpunta na nga dito nung nakaraang linggo na wag na raw taniman, sabi nung nakabili. So ito aking mga tanim mga idol. Sayang. Di ko alam kung makaka-harvest pa ako itong sitaw. Nagsimula nang mamulaklak. Yung aking okra, nagsimula na rin mamulaklak. Yung aking kamote doon na napakalabong na. Sa yung mga kamuting kahoy dyan sa gilid. Yung aking pitsay doon. forty-five days lang naman yan. Hindi ko alam kung makaka-harvest pa tayo dyan. Yung aking pipino. Saka yung yan sa baba, yung sili. Isang hilera. Saka ito para sana sa talong. So wala nang ano mga idol, ano? Hindi natin alam kung makaka-harvest tayo dyan. At papadiran daw nila yung nakita niyo yung highway na yun. Papadiran nila yan hanggang doon. Saka doon sa may paikot doon. Nasa three thousand square meter yata ito. So papadiran. Hindi natin alam kung makakapasok pa tayo dito para mangharvest ng ating mga tanim. Dahil nag-abiso na nga na huwag tataniman. Nung nakaraan kasi nag-abiso, tagal ko nagtanim. Eh, hindi na maagad sila nagkasundo. Mga ilang buwan nakalipas, pumunta rito yung kapatid yata ng nakabili. Naayos na araw, nabili na. So, hindi na pinatataniman. Sayang mga idol, ano? Yung ating hilig sa pagtatanim, eh, mawala na yan. Kasi doon sa man sa bandang bukid, sa bukid, wala namang pagtataniman doon. Puro palayan naman yan. Yun mga idol. Ah, panghinayang lang, ano. Mahirap talaga yung mahilig tayo sa tanim. Wala tayong sariling lupa.
Kaya ako'y unang sabak ko sa pagtatrabaho ay sa lupa talaga. Sa pagtatanim. So, hindi bago sa akin to. Pagtatanim, alam ko ko yan paano paramihin at alagaan yung mga tanim na yan, mga gulay, mga kung ano, kahit puno. So, ito na yung last na pagtanim ko dito. Sana ay makaharvest pa tayo nito bago tayo, bago sila magpader dyan, mga idol. Nakapanghinayang. Pero ito naman, itong nasa likod ko na cranberries, akin ito. Ang puno nito, nandun sa homelat ko. So, lumaylay lang siya dito. Ayan, napakarami niyan mga idol. Lumaylay lang siya dito. Kasi sa banda roon, daanan, pathway. So, kailangan lagi siyang alisin yung sanga. Mga dumadaan dyan. Kasi ito mga idol, itong cranberry, matinik. Ang haba ng tinik, parang tinik ng kalamansi. Napakarami niyang bunga mga idol. Ayan. Hanggang doon sa taas. Ayan, hanggang sa baba. Napakarami niyang bunga mga idol. Ayan. Sobrang dami niyang bunga. Ito hindi lang ito berries o fruit ba, pangkaraniwan. Gamot to. Maraming ginagamot ito. Madalas manguha dito yung mga madre. Hindi ko lang alam bakit nagagawa dito yung mga madre. Kasi yan to, malapit na mahinog to. Hindi pa hinog to mga idol. Pag nahinog to, ano siya, parang dark siya na violet. Ayan. Pag nahinog. Ano pa lang siya, pink. Ayan. Sige, yun lang mga idol, update ko sa inyo at uh, susunod wala na tayong mga tan- matataniman dito at nabili na ng lupa.